Afternoon, mga bro. Papunta tayo sa mga alaga natin. At mga gutom na ito. Yan oh, naglalambingan pa yung itim tsaka yung brown ah. Para may bihag tayo. Ay, oh. Yan oh. Dalawa oh. Yan, nakaabang na. Ayan, kapit na rin. Oo ha. Yan sila. Ayun yung bihag natin, oh. Oo. Mga gutom na gutom na. O, ba't sinarhan ito? Nangyari, may bihag ba tayo? Ba't sinarhan ka? Bukas. Ba't sinarhan kayo? Labas, labas. Sinarhan pala ni Kenneth itong mga ito. Kawawa naman. Ayan. Ano ba yun? Ba't ang stay na yun doon? May itlog ba? Ah, wala naman. Kaya lang may itlog pero hindi natin ano kung lilimliman. Gawa ng yan eh mga tawag dito. Ang unang itlog pa lang. Di ba? Magpapakain muna tayo. Yung mga leftover nila noon na inipon ko. Yan. Hindi nila kinakain yan eh. <laughs> Nung nagutom, ngayon kakainin naman pala nila. Oh, ito yung dalawa oh. Yung bihag natin ay sa taas. Diba? Ah, gutom na gutom. Ito yung mga manok natin, oh. Ayan, ang uhaw na uhaw. Papainumin muna natin ng tubig. Itlog, tatlo. Meron tayong tatlong itlog.
Okay. Yun, tapos na natin silang pakainin. Yun, nagsipag-uwian na yung iba. Ayun yung dalawang itlog doon sa ibabaw. Yung bihag natin, oh. Umuwi na. <laughs> Uwi na, balikin na. Sanay na talaga siya rito. Sanay na siya umuwi dyan. Diba? Ito mga iba. Ayan. Mga inakay natin doon, lumalabas-labas na rin. Diba? Kaya ayos na ayos yan. Magpapakain doon yung kumpares natin. Sumusunod-sunod na yung mga inakay. Kaya dalawa yun. Ayan o, mga gutom na. Ito, mukhang mangingitlog na rin ito, ah. Bahay ang kapares niya. Bubugaw talaga yung isa na yun. At yun, dito na nagtatapos ang video natin ngayong araw, ngayong Friday. Sa ating mga alaga. Tapos natin pakainin. Ingat na lang lahat at God bless us all. Bye-bye.